Ay, honey, honey. Eto oh. Dalhin mo rin sa ospital dahil baka magutom ka. At saka bigyan mo rin si Boy, ha? Subukan niyo pakainin, ha?
Huwag kayong mag-alala.
Sige. Sige, ikaw na muna ang bahala sa kanya doon, ha? Itawag mo agad sa akin kung may anumang mangyari sa ospital, ha?
Opo.
Sige.
Nancy?
Ay, Kagawad, alika po, tuloy po kayo.
Magandang araw.
Tuloy po, tuloy.
Naku, hindi na.
Hindi, alika po, alika po, tuloy po kayo. Ah, pasok po tayo.
Naku, hindi na.
Ah.
Ah, idadaan ko lang sa itong maliit na napag-ambag-ambagan namin sa barangay hall. Pagpasensyahan mo na. Hindi rin ako magtatagal at may pupuntahan pa ako sa bayan.
Maraming maraming salamat po, Kagawad, ha? Kailangan, kailangan po talaga namin ito. Maraming maraming salamat sa tulong niyo. Pakisabi po sa kanila, salamat po talaga.
Ilang buwan din ang itinagal ni Boy sa ospital bago makauwi sa bahay. Nakakapaglakad na, pero hanggang sa ngayon ay maingat pa rin sa bawat niyang galaw dahil hindi pa rin naibabalik ang parte ng bungo niya na tinanggal. Hirap pa rin siyang magsalita kaya pautal ang bawat bigkas niya.
Ay, Efren, nandiyan ka pala.
Ay, Nay! Ah, nasulat ko na po lahat dito ng gamot na papainom niyo po kay Boy. Huwag niyo na lang po kalimutan yung oras po ng pag-inom sa kanya.
Mm-hmm.
Alam niyo po, importante yun eh.
Oh, sige. Oo, oo, oo. Ako nang bahala.
Ito po yung gamot po.
Ayan. Sige, kompleto na to.
Opo.
O, sige. Bakit hanggang anong oras ka ba sa bayan?
Alas tres hanggang alas sais po yung pageant eh. Pero tsaka po kasi aabutin po yung hanggang alas otso ng gabi.
Oh, sige, hindi bale. Ako nang bahala dito. Basta galingan mo na lang, ha?
Mm-mm.
Para naman makapagdagdag tayo doon sa mga pambili ng gamot ni Boy. Alam mo naman, ha?
Oo naman, Nay, gagaling ako po mag-makeup.
Pandagdag din yun.
Alam naman nagbana ako sa inyo niyan, di ba? Una na po ako.
Sige, ako na bahala.
Oh, sige, sige.
Paalam po, Nay.
Ako na bahala kay Boy.
Mag-ingat ka, ha?
Sige po.
Mm-mm. Ah, Efren, um, pwede bang mamaya ikaw na lang magpainom nito kay Boy, ha?
Walang problema. Ako na bahala.
Oo, kasi...
Sige. Wala naman akong gagawin eh.
Sige, salamat naman. Kasi gusto ko lang na medyo may iba namang makausap yung bata. Alam mo naman, medyo mas sumasaya yon kapag may ibang makakausap at ibang makakakwentuhan.
Ako na bahala sa kanya.
Kasi dito sa bahay, kami-kami lang eh, nakakabagot din naman. Para maiba naman, ha?
Okay.
Ito yung gamot niya.
Okay.
Tapos, uh, andito naman, ito, ito, ito yung...
Nakalista na siya.
Oo, nakalista naman, ha?
Okay.
Ayan, kasi medyo madami-dami. At saka ito yung tubig, ha? Oh.
Yan. Bahala ka na ha.
Okay, okay.
Medyo pasayahin mo naman yung bata.
Okay. Ako na bahala, ako na bahala kay Boy.
Kawawa naman eh.
Wala naman ako gagawin.
O, sige. Pero ubusin mo muna yan ha.
Oh, sige. Okay.
Mamaya mo na siya puntahan pagtapos mo kumain.
Okay. Okay.
O, sige, sandali ha.
Okay, thank you.
Dito lang muna ako. Pagka may kailangan ka ha, nandito lang ako sa kwarto ha.
Okay.
Sige.
And five now, followed by I Am Strong Tabel and My Cup of Tea. And as they swing for home, it's My Turn, still in front by some four lengths, followed down by My Cup of Tea, Tabel, I Am Strong, Red Heroine. But still it's My Turn, and finally, it's my
Huwag kang magalala, Boy. Pasasarbat, mapapa-opera ka uli. Kahit hindi ka na makasakay ng kabayo uli. Basta importante, maibalik yung tinanggal sa bungo mo. Pakatatag ka.
Gus, gusto ko ma, ma, mabuo ang bu, bungo ko.
Kuya, atras ka ng konti.
At mak, maka, maka, makas, makasakay
Masyado ko salita.
ng kabayo.